Guys, manood oh, mo man na tayo ng boxing yeah. dito sa tabi-tabi. Labanan ng mga tsukadeda. Oh, ayan. In the white corner. Dagul <laughs> versus ay, sino yung kalaban niya? Si Madam Auring, Madam Beche. Ayan. Ipakis-kis ay, pa. Putin. Excited masyado. Eh, alis dyan man ang makatama. <laughs> uh, <laughs> Excited. Ay, grabe. Ang bilis. Grabe. Lupit na galawan ito. Oh, ayan na, ayan na. Yan na. Uh, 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 uh. <laughs> Sibilian, damai. <laughs> namin, pati si Billian ini. tinira ba naman pati si excited bilis oh, pak round ada tuh turn round na round ada to uh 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 mm, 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 mm. Ayan, ayan, ayan. Uy, uh, buo oh, oh. <laughs> kamang. Swimming. Parang si Balrog lang yung galawan, ha? <laughs> uh, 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 uy. Ah, knock out. po. kaila yan, ano. Talo si Dagol dito. <laughs> At sino na yung tinitira? Ayan, babawis si Dagol. Oh. Sige, yan. Tingnan natin to sa, ano to? Round 4 na ba to? Excited masyado. Babawi siya. Grabe yung enerhiya. Walang katapusan

mas maskulado to mas malaki ito katawan to sa akin siguro turning tornado attack kaya na abong eh oh